Yan po ang bigas. So, twenty kilo na lang. Bumaba na yung bigas. <laughs> Ay, nako. Shout out, para lakaw-lakaw kita. Kamanghod ko. Jadi kami sa habang kahabaan ng ano, MacArthur Highway. Alam niyo ba daw? Baka di nyo ata alam eh. Oo. Tara, maisin kita. Kahit wala kwarta. Kapit yung kamanghod ko. Gwapo. Mas gwapo sa akin.
Mura lang dito mga higaan, no?
Ha? Bili ng mga prutas. Ang daming prutas. Bumili ako ng singkamas kasi paborito ko ang singkamas eh. Mura lang yung mangga dito, fifteen pesos lang. fifteen pesos lang ang mangga. Tagbungahan kasi. Nandito na tayo oh, sa bahay. Bumili kami ng mangga. Tapos manok prito. Tapos singkamas yan. Ito sa akin singkamas mga kaurag kay burrito ko to. Mm-hmm. Burrito ko to eh. This is my favorite. Singkamas. Ang mura ng mangga dun sa Karuhatan. fifteen, fifteen pesos lang yung kilo. So, tagbungahan kasi ngayon, mga kaurag. Mura lang ang mangga ngayon. Bumili ang kapatid ko ng ano, gin. Tatagay daw siya. Kasi boring siya. Kaya bumili, kaya bumili siya ng mangga pulutan. Pulutan.
Halo.
Haluan mo ng ano?
Oo.
Tang?
Oh, saing na. Oh, magsaing.
Sayang ako. Magsayang na ako. Kain na tayo. Hmm. Yung bili nating ulam. Prito. Kasi ito, dalawa. Yung dalawa tayo. Ito yung sausawan.
Ah, napili mo na sa usawan na pan.
Ah.
Brown.
O yung brown.
Ah, sa amin ito.
Ito yung ano. Kain na tayo. Sarap ng sausawan ito.
Masarap yung sausawan kasi medyo maasim-asim. Manamis-namis. Sarap.